Hold up.
Ayan guys, magandang hapon. Ayan. Kauwi ko lang galing sa trabaho guys. Magluluto ako ng bangus. Paksiw na bangus na may kamyas. Oh, imagine. Asim. <laughs> Asim kilig sa ano guys, bangus. Ayan, ah, pe, pe, pe. <laughs> Asim kilig na bangus. Asim kilig na paksiw. Paksiw na bangus sa kamyas. Let's eat. Mamaya guys, magluto muna kayo. Tara na, luto tayo. Ayan guys, magpapaksiw ako ng bangus na may kamyas. Ito guys, oh. Ginawa kong sapin si kamyas bago ilagay ko si ano, sibuyas, bawang, kamyas at luya ang sapin. Yan. Tapos, tapos sa sapin, ibawbaw pa natin ulit ang kamyas guys. Tapos, lagyan ulit natin ng sibuyas at luya at bawang. Lagyan natin asin. Tapos, lagyan ko siya ng paminta guys, powder para umanghang. Yan. Tapos, suka. Yun lang guys.
A few moments later.
Ito na siya guys, oh. Pakuluan na natin siya. Oh, parang ang bango guys. Lasahan ko nga. Wow. Lasang-lasang kamyas. Paksiw sa kamyas at bangus. Yan, malapit na siya maluto guys. Yan, ito na siya guys. Luto na to. Kaya anuhin na natin. Kasi pangit din kung tuyong-tuyo na siya guys. Kaya let's eat. Let's eat our paksiw sa kamyas. Bangus na paksiw sa kamyas. Let's eat guys. Siya guys, oh. Wala na siya dun sa apoy. Katanggal ko lang. Ayan. Ang kanyang sabaw is so very makonti. Kaya and sa ilalim yung bangus. Binawbawan kasi yan siya ng kamyas. Let's eat guys. Hello guys. Yan. Ito na. Nakaluto na ako guys. Yan. Paksiw sa kamyas na bangus. Oras na para kumain ang pagod na nanay. Ito lang ang ating kanin.
Yan. Then, kuha tayo ng ano. Ayan eh, nahulog yung ano. Kuha tayo ng kamyas at bangus. Yan, kuha tayong konting sabaw. Oh. Wow! Dagdagan. Wow, ang bango guys. Papakin natin tong kamyas, asim kilig. Ayan. At sagutin natin ang mga katanungan. Merong nagtanong ulit sa akin, kaya napagawa ko ng video. Para kumain na ako, busog na ako, may video pa ako. Diba? Ah, ito, ang pipiliin ko na lang na isda, ano, sa parte ng isda ay ulo. Ayan. Ulo ng bangus. Sabi muna natin, ang init. Ayan pa, ang dami pa. Yan, kain tayo guys. At ako'y magkakamay. Yan. Yum, yum. Sarap magkamay pagka ganito guys. Yan, Lord. Salamat sa grasya, Lord. Yan, ito ang ating ulam. Kamyas at bangus. Kakamay ako. Yan. May nagtanong sa akin kaganina sa trabaho, guys. Dahil sa tagal na ng pagsasama namin ni Rico Baby, ano daw ang sikreto? Kaya kami tumagal kasi mga katrabaho ko, ano din naman sila. Kaya sasagutin ko yan. Subo muna ako. Mm. Ha? Mm. Parang walang asim yung kamyas ay. Nanaluto na siya. Yan. Ang kasagutan ko doon ay sikreto lang. Tamang pag-uusap. Yun lang sagot, guys. Sekreto para tumagal ang relasyon. Kasi kung pataasan ng pride, wala mga. Walang mangyayari. Ang init. Yun lang. Tama ang pag-uusap. Lahat ng bagay, may pagtatampuhan naman. Walang, wala namang perpektong pagsasama. May tampuhan, may away. Huwag lang magjumbagay. Tapos mag-uusap, oh, bati na yan. Walang asim. Ngayon, alam nyo na. Para lumawig yung pagsasama. Proper communication, tamang pag-uusap, ang ating kamyas, walang saysay, walang asim.
Nung naluto na siya, wala mang asim. Na ano ko lang tuloy. Na, ang tawag nun? Papak. Wala talaga. Mm. Ang sarap ng lasa. Bali, nilagay ko nito guys. Ang su- suka lang ang sabaw. Tapos, paminta, paminta, bawang, luya, sibuyas. Yun. Tsaka itong kamyas. Sarap. Hmm? Look. Kiring-kiri ang kamyas. Walang kasim-asim. Maraming salamat nga pala sa nagbigay sa akin ng kamyas. Ang dami. Ang dami. Nanguha siya sa puno nila. Si Elmer Borbon, A K A Ugags Vlogs. Thank you, Mer. Ito na. Kumakain, plus nagyayaw-yaw. Napapapa ko lang tuloy kasi wala siyang ano, walang asim. Aluto na kasi. Samantala, pag kapag raw siya, guys, ano siya, sobrang asim, di ba? Yan, dami ko nakain, no? I-search ko to mamaya. Anong vitamin ang nakukuha sa kamyas? Yan. Sekreto para mapahaba ang pagsasama ng mag-asawahan. Nasagot ko na, ha. Tamang pag-uusap. Hmm. Yummy. Sinful food. Pero masarap. Yung nagjita, kumakain siya guys. Nainganyo na kumain ako. Kumain ngayon. Nasa harapan, ayaw magplano sa kamera. Nainganyo siyang kumain kasi ang kamyas walang asim. Gusto ko pa sana kumain ah. Yummy.
Ganyan, oh. Gusto ko sana yung gumanyan ba ako? Hindi naman. Yung asim kilig ba? Ang sarap, guys. Mm. Yung bangus, kinalkal kang husto. Yan, maraming salamat sa panonood. Ito na, ubos na tayo. Maraming salamat, guys. It's me again, Bev Life T V. Please consider subscribing, guys. Yan. Maraming salamat. Mwah. Sikreto sa mahabang pagsasama ng mag-asawa ay tamang pag-uusap. Okay? Bye!